Bali, nilalagyan natin yung unang pati itong kwan. Kasi medyo pangit yung mga singit-singit niya. Panibagong araw, panibagong vlog ulit. Magandang umaga ho sa inyo lahat at bali tutuloy lang natin itong ating paggagawa rito at kaya ako nawala dito. Busy ako dito sa Pascam. Ginagawa ko kasi yung bahay ng manugang ko dito. Bali ayun nga, dati ito talaga pinatirhan kasi kaya ayun yung mga nagawa ko. Bali nire-retouch ko lang ng mga pintura. Yan, paikot yan. Bali yung mga kwarto, susunod ko na lang yan. Bali ayan pa, oh, yung mga kesame. Bali, istilasyon ng pauli yan. Checkin yung mga electrical niyan kung okay sila. Bali sa ngayon lang, di, ako lang ang pandito kaya hindi tayo nakakapunta ng Kalaka at siyempre busy tayo dito. Sila naman busy rin doon kaya ito. Tiyaga-tiyaga lang muna ulit tayo. Bali nilalagyan natin yung unang pati itong kwan. Kasi medyo pangit yung mga singit-singit niya. Pag natuyo mamaya, liliyahin na lang yan. Bago i-bleach ng kwan. Kasi kahoy ito. Para pag papahid, kahit yung pambato, siya na lang gagamitin dito. Para hindi masyado siyang mabaho. Ito, lalagyan ko rin itong mga singit na ito.
Kasi pinatirhan to eh. Kung may bahay na sila sa Dasma, siyempre para dagdag ng income. Kaya lang, ang problema, ginawa naman bakery. Ay matitino ba siya? Kita niyo yung mga unang kuha rito. Talagang madidismaya ka. Iba-iba lahat talaga ang kwan. Kwan lang naman to. Naayos ko lang naman ng kaunti, hindi siya talaga totally parang kwan lang. Re-retouch ko lang ng mga pintura niya. Pero kung tutuusin, miski hindi naman kwento, kaya lang mas maganda siyang tingnan. Yung malayo nararating ko ng Pascam. Gentry. Bali, uwian ako. Halos sa ilang, mahigit din kulang-kulang 2 oras ang biyahe ko. Yung singit na ito lalagyan din eh. Kasi para sa maganda-ganda din yan. Pagkatuyo niya, lilihain pa yan. Okay. So, mamaya tuyo na ito eh. Okay. Patitigasin na lang natin muna ito. Yung side na ito.
Kasi ito, halos tadtad ito ng pako. Talagang pinakuha nila. Kaya yan ang ginagawa ko, kinapan ko siya. Tadtad ito ng pako, ang dami. Pangit naman siyang ng butas-butas, parang buwan. Retouch, retouch lang natin yan. Kaya lang medyo mainit dito. Mainit sa lugar na ito. Kasi yung electrical niya, bali ayusin ko pa rin. Talagang bakbak talagang ano, kasi ito. Ano, hindi natin lagyan ito. Magaspang siya. Laki nito, halos yung lababo nga, wasak pa eh. Giba din siya. Ito lang talaga inuuna ko. Bali, mag-uumpisa na tayo. Puporma lang natin to. Bali, first coating lang to. Medyo kumpasya eh. Medyo Magaling talaga ang Boysen. Ito kasi ibang brand. Kasi dito ko lang naman nakita yung kulay na hinahanap ko. Karamihan kasi sa Boysen, magtitimpla pa eh, magkukulay ka. Di gaya nito na kung talaga siya. Doon sa ibang kwa, mahirapan, malagkit na. Medyo nakonse na ng yung pagkakaako ng bakery rito. So, madali lang yan. Parang first coating lang naman yan. Hirap, medyo madilim. Ito natin ang ilaw. Medyo madilim siya. Ito po sila sa ano ito, kasi makakonto na baha dito sa kaya medyo mataas to. Kahit bumaha siya, hindi aabutin ng kwarto. Nabaha dito sa Pascam eh. Siguro mas maganda mag-gloves ako. Kasi maliit ang roller na ginagamit ko, tumitilap siya. Bago mamaya, babiyahe pa ako pa uwi. Nakakadala na ng kumuha dito eh, pag may pasok. Nagta-traffic.
Kung hindi ko nilagyan ito ng puti, wala, hirap, nahihirapan pakulayin. Kasi parang ganito ang kinulay nila. Parang mga blue-blue. Nahihirapan kulayan. Inuna ko na itong pinakasala. Madali na yung mga kwarto eh. Guguhitan pa naman ito ng stone. Ganda rin yung kulay niya. Parang beige siya na hindi naman niya ba. Kahit nga yung mga kantong to, bingaw-bingaw. Matindi ang pagkakakon dito. Hindi naman kaya ang daling. Hindi na kasi kailangan ito ng extension kasi mababa eh. Halos abot ko ang kisame siya. Halos nakakadalang kumuha dito. Kaya nga nabanggit ko, traffic talaga siya. Bago ka makalabas ng subdivision. Ang eskwelahan narito sa loob, dalawa. Siyempre, hahatid. Alam niyo pag sa tapat ng school. Traffic. Pero pag tuyo na ito, madali na lang ito. Kaya mga ngingi, oh, kailangan brushing. Hindi siya makuha ng mga kawang. Hindi talaga siya kinuha.
Alam hindi kunin itong loob. Ayan o. Pero makintab siya. Parang sa loob. Yung loob niya eh. Kitang-kita oh. Hindi mo siya dadalhin na. Ito siya. Hindi na kulay niya. Kintab niya. Lalo na ito pag nalagyan ng liston, pinapintahan niya. Oh, mabubuk ko niya. Buti nagdala akong ventilador, mainit. Sa isang araw, hirap na hirap ako mainit. Hindi ka magtatagal dito sa loob. Ayan siya. Rivet ba siya? Kala ko rivet na nakadikit na yung pula. Parang ulo ng kuwan. Pag ito mga switch na ito, ewan ko kung lang. Oh, wala, sira na to. Papalitan na rin yan. Hindi ko lang kung magsasabay-sabay ang kuwan. Wala na, sira na to. Ayaw lang kumuha.
Ito, pipintahan pa rin itong frame niyan. Ito, inauna ko lang ito sa bato. Iba yan sa mga hamba ng pintura eh. Nadukutin lang naman yan. Para mapaliwanag lang, kailangan ganito. Pinintahan kasi nila ng kwan. Feeling. Kaya kailangan may brush ka talaga dito. Sabi-sabi mo na. Para pag roller niya, tuloy-tuloy na lang yan. Pati mga ila-ilalim na yan. Magre-retouch pa rito pag kanya. Halos matatapos na itong brush coating. Bago patutuyin natin yan. Ulitan ulit natin yan. Okay, patuyin muna natin itong side na ito. Dito naman tayo. Pwede na tayo gumamit dito. Pag medyo mataas, ito gagamitin natin. Halos dalawang step din ang taas ito eh. Medyo nalululun itong lugar na ito eh. Kasi nababasa siya. Yan o, kita-kita yan, nalululun eh. Epekto yan ng pagkakagawa ng bakery rito. Maapektuhan ng pintura. Nakakapal siya. Parang may mga mantika siya. Kaya natin ilaw. Ayan ang mga isa sa pako, hindi pa. Hindi ko pa rin siya nabunot. Hindi ko pa nabunot yung side na yun.
Kasi ito, aayusin pa to. Bale, napatungan na natin yan. Ha? Patutuyuin na lang yan. Pag ito, nalagyan na natin yan. Ayan, ha. Okay na yan. Pag natuyo yan, bali yan, magkukulayan ko na yan. Okay na yan. Bali, putulin ko muna itong ito at medyo mainit na. Papahinga muna tayo. Bali, napakainit. Hindi ko kaya init dito sa gente. Okay, tuloy na lang natin ito sa isang araw ulit.